Napansin niyo ba na yung mga bagay na mabilis mong makuha ay sobra ring bilis mawala? Yung mga success na yung sa isang iglap mo lang is na-achieve mo na, pero sa isang iglap din itong maglaho na parang bula. Pero kung yung isang bagay na pinaghirapan mo, na sobra mong ginawa ng paraan para makuha mo ito, ito yung mga bagay na tatagal sa'yo at sobrang tinitreasured mo. Dahil alam mo yung pagod at hirap at ang sakripisyo na binigay mo nito para makamit lang. Kaya ang learnings, huwag mong madaliin ang isang bagay para ito'y tatagal habang ikaw ay nabubuhay.